uh, Q C P D, <laughs> sabay ganun, yung Q C P D, hindi pa sila handang magsalita. <laughs> Ano pa, parang biktima. <laughs> So ginagather pa nila yung mga information. So mas maganda po, uh, nagdesisyon tayo na kumausap na lang na isang uh, eksperto para buo yung kwento natin. Kasi kung gusto nyo pong malaman yung mga detalye, online po yan. Makikita po ninyo. Makikita, ultimo yung mga, ultimo yung mga, uh, ultimo yung mga videos na sinasabi ko kung saan na uh, itong thirteen years old na karay-karay niya o yung nasa likod niya, yung eight years old na umano'y ginahasa at uh, sinakal muna bago ginahasa umano dun sa, dun sa kaso. Umano ha, at uh, hindi, kaya nga gusto ko ma- makausap yung pulis. Pero uh, igagather muna daw yung information. Habang inaantay natin, nasa linya po natin uh, isang psychologist, si Doctor Camille Garcia. Doc, magandang magandang araw po.
Hi, maganda. Ay, good morning, good morning. Ah.
Doc, uh, eh, siguro naman po napunta na ito sa inyong uh, feed, no?
Yes. Ah, ah.
Dahil itong balitang ito ay talagang pinag-uusapan, lalong-lalo na ng mga magulang na may anak na thirteen, eight o mas mababa o kaedad. Um, ang first question ko po dito, Doc, saan ho nanggagaling ang lakas ng loob nitong uh, mga kabataan tulad nitong nangyari na umano'y panggagahasa ng thirteen years old sa eight years old?
Mm. Okay, ang pagkakaalam ko kasi dito sa thirteen years old, ah, parang meron siyang pinapanood na gusto niyang gayahin yung pinapanood niya at gagawin doon sa batang eight years old.
Opo. Tama. Tama.
Tama, no?
Opo, opo, tama po.
So ngayon, pag nagkakaroon ng sabihin natin, um, extreme na involvement ka dun sa pinapanood mo, there's a tendency na meron tayong tinatawag na phenomenon na copycat syndrome.
Mm-hmm.
Pero, yung copycat syndrome per se, ang nangyayari kasi lahat ng behavior ng pinapanood mo, gagayahin mo. So regardless, ha, hindi ito yung, hindi ibig sabihin yung copycat ay yung mabuti lang. So pwedeng ang, gin-, ang nakikita nila sa, sa mga ano videos or whatever ay pwedeng suicide, mga rape cases, yung mga ganon, tapos gagayahin nila.
Mm.
So ang mangyayari, pag nakita mo ito na merong tendency na gawin ng isang tao ito, bata, lalo na yung thirteen years old, ito yung pwedeng sabihin natin ang possible personality nito, yung board-, borderline personality disorder, pero hindi pa kasi talaga full-blown ang B P D or yung borderline personality disorder sa, sa isang thirteen years old. Kasi usually, ang manifestation ng personality, nabubuo siya pagdating ng mga fifteen, sixteen years old.
Tama.
Um, unfortunately, yung nangyari, I cannot consider, ay, sa, sa bagay, hindi ko kasi na-interview yung bata or hindi ko pa nakikita, it can be a sociopathic behavior.
Mm.
Kaya nakakalungkot dahil kasi as early as yung ganyan, sociopathic uh, behavior, oo.
Socio, ano po ulit? Sociopathic behavior. Ano ho ibig sabihin nun?
Ibig sabihin kasi, meron siyang uh, tendency na gumawa ng mga bagay-bagay dahil sa mga influensya ng mga, yung kapaligiran niya, yung mga experiences niya, pero pwedeng wala siyang remorse pag ginawa niya or hindi siya nagkakaroon ng guilt feelings pag ginawa niya ang isang bagay.
Mm. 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 Mm.
So, hindi, wala siyang konsensya. Basta gagawin niya kung anong gusto niya.
Mm.
So, yun yung nakakatakot kasi marami ngayon ng mga bata, ini-imitate lahat ng nakikita nila. So, pwedeng, di ba, ultimo yung mga ano, panggagaya nila sa mga ibang artista na yung nagpapakamatay, yung mga ganun, ganun din ang ginagawa nila.
Mm. Mm. Mm.
So, talagang this serves a warning also sa mga magulang na dapat minomonitor din nila kung ano yung pinapanood ng mga anak nila, lalo na kasi masyadong uh, gadget influence sa mga bata ngayon.
Ngayon, oo. Kasi nga, kanina pinag-uusapan po namin dito sa newsroom, yung thirteen, ako, ini-imagine ko nung ako'y thirteen, um, yung lakas ng loob. Kasi trese pa lang ito. Kung, siguro kaka-trese lang ito nitong taon na to at pwedeng i-consider yung behavior niya o yung kanyang ugali, kung paano siya magdesisyon, ang kanyang, uh, ang kanyang exposure sa buhay ay parang twelve years old.
Mm-mm.
Napakalakas naman ng loob na ito, na, ng batang ito, uh, Doc, para gawin ang naisipan niya lang ng minsan. Siguro naman, hindi minsan, siguro ini-imagine na niya. Yung thirteen years old, ang lakas ng loob, uh, Doc eh.
Alam mo yung <clears throat> kung ano, kung nakakapanood kayo ng mga serial killers, ah, usually <laughs> yung, yung mga serial killer na mga, yung talagang totoo ano, yung mga behavior nila nung bata pa lang, na, na-create na yun eh, na kung bakit nai-influence nila na ginagawa nila eventually habang uh, nagkakaroon sila ng edad.
Mm. Apo. Ah.
Kaya nga, di ba sinasabi nila, magugulat ka, paano nagawa ng isang ano, serial killer ito?
Oo, oo. Oo.
Usually, alam mo, magugulat ka yung mga experiences nila nung five, six, seven, eight years old na ganyan, na pwedeng directly influence kung ano ang pwedeng gawin ng isang thirteen years old. Kasi remember, ang formulation ng personality starts at the age of ten, eleven, twelve.
Mm, mm. Mm, mm. So ibig sabihin may kinalaman din yung uh, environment, kung saan siya, kung kanino siya nakikipagkwentuhan, kung kanino siya nag-open up, Doc.
Totoo, totoo. Malaking factor po yun. Lalo na, siyempre, ang parenting, at the same time, kung nakikita nila na baka mamaya, ito yung pamamaraan niya na baka dati siyang nabully sa school, tapos ito yung naging, naging agresibo siya, na gagawa siya ng paraan na mas magiging ano siya, aggressive in the near future, yung mga ganun.
Mm. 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 Mm.
So marami na, maraming pwedeng para, uh, dahilan. Kaya lang hindi nga natin sigurado kung ano talaga yung bakit uh, umabot sa puntong ganito, sino nag-influensya sa kanya, meron bang mga pagkakataon na talagang uh, sabihin natin, binuyo ba siya or talagang um, nasa isip na niya noon pa na gano'n ang gawin niya, mga gano'n.
Mm. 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 Oo. Oo. Siguro ang susunod kong tanong bilang magulang, uh, Doc, um, Tama ba na bigyan namin ng access ang mga anak namin na mga thirteen years old sa mga ganitong mga gadget, telepono? Pwede na ba? Um, kasi sinasabi mo, Doc, madali silang maimpluwensya. Baka masyado kami nagiging maluwag. Uh, Doc, go ahead.
Um, yun na nga yung nagiging problema kasi siguro okay lang kung sabihin mo kasi we're using kahit nga yung ano, itong, ah, paggamit ng mga gadgets, yung paggamit mismo ng A I, lahat, eh, ano, you use it as a tool to help you to get information, pero not to use it excessively para gumawa ng hindi maganda, para hindi ka na mag-isip, para ang decision na lang eh talagang binabase mo sa lahat ng nap- napapanood mo or yung hinihingi mong information dito sa, sa paggamit ng gadget na to.
Mm. Mm. Oo. Mm-mm. Mm.
Kasi syempre, di ba, kaya nga ano eh, nakakalimutan na natin yung factor na, ah, gagamitin, ano siya, ginamit natin yung, yung itong ano na to, itong mga gadgets na to, oo, at teknolohiya para makatulong, hindi para sirain tayo bilang isang tao.
Technology. Oo. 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 So, um, what do you recommend, uh, Doc? I- anong taon ka, anong dapat talaga na taon na bigyan ng ganitong kalawak na accessibility ito, ito mga batang ito sa mundo ng uh, internet? Ano ano ho palagay ninyo yung uh, uh, tamang taon? Kasi this is thirteen years old eh.
Ah, um, yun yung mahirap dahil kasi sa ngayon, kahit sabihin mo three years old, humahawak ng gadget.
Tama, tama, tama.
<laughs> So, ang, ang, ang laking factor dito, siyempre, hindi naman sa panahon natin eh lahat nakaka-afford ng yaya, kaya ginagawang yaya at babysitter ang mga gadget.
Oo. Opo. Yun. Yun.
Hindi po kasi dapat eh, di ba, na parang, um, para tumahimik yung isang tao o isang bata, para sa ganun hindi magkaroon ng tantrums, para sa ganun eh hindi siya ma-peer pressure na wala siyang gadget. Ginagawa natin na sundin natin na magkakaroon ng gadget itong batang ito, o sasalpakan natin ng gadget para sa ganun tumahimik sa pag-iyak. So yun yung dapat siguro pagdating sa ganyan, we set limitations and boundaries on how a person or, uh, how our children should be able to limit yung paggamit nila ng mga gadgets na yan.
Tapos i-open natin yung communication, Doc, ano? So every time na meron silang hindi naiintindihan, dapat naka-open palagi yung ating uh, uh, communication sa kanila para pag nagtanong, sagutin natin.
Ay, nawala. Hello? Nawala.
Kasi ang pinakadelikadong bahagi ng pagtatanong ay sa iba magtanong tapos mali ang ibigay na sagot.
<laughs> Yun na nga po, di ba?
Oo, oo.
May mga pagkakataon na gano'n na nangyayari. So, dapat talaga siguro pagdating sa ganyan, bilang isang magulang, handa rin tayo kung bakit natin kinakailangan tama rin yung pagrarason natin.
Mm-mm.
Hindi yung Sabihin natin na, ay naku, ikaw na lang ang mag-search. Parang gano'n. Noon kasi, di ba talagang pag may mga katanungan tayo, tatanungin natin sa mga magulang natin, pwede ng paraan na sinasaliksik din nila kung ano yung tamang impormasyon na ibibigay sa mga anak nila.
Mm-mm.
Para hindi rin talaga sabihin natin na maging sobrang curious pa sila or ma-pressure sila sa mga bibigay nilang sagot.
Oo. Ewan ko kung uh, ako, guilty ako dito. Siguro may marami mga magulang ang guilty rito. Kapag ka merong hindi naiintindihan at gustong malaman yung mga magulang, inuutusan yung anak, i-google mo. Yung mismong magulang, <laughs> ay hindi, <laughs> inuutusan nila yung anak nila to have the access doon sa internet at pwede pa nilang malaman beyond doon sa utos mo, uh, Doc. Tama?
Oo, totoo yun.
Yeah.
At saka, siguro pagdating sa ganyan, magkakaroon tayo dapat ng restrictions. And then probably the government will be able also to help us out na kung paano din yung pwedeng limitations pagdating sa ganyan na kasi syempre iba, like yung mga porn sites, kahit na sabihin mong block yun, nag, naggagawa ng paraan na ma- makita rin ng mga bata eh, yung mga violent ano, um, na mga movies or whatever na pwede na talaga makaka-influence na maaapektuhan yung identity ng isang tao na napaka-vulnerable na gayahin yung mga bagay na yan.
Tama. Tama. Oo. Mm. Alam nyo, sa totoo lang, may naalala lang ako, Doc, ano, gusto ko lang sabihin ito. Yung mga bata na walang access sa porn site, merong nagtuturo online <laughs> para mawala yung, mawala yung restriction na yon. Di ba, uh, Doc?
<laughs> Ay, totoo yan. Totoo yan. Totoo yan. Kaya ganun nga eh. Tapos syempre, alam mo, kaya nga marami tayo na talagang kumisan, ah, nakaka-influence na parang naalala ko kasi may isang app na yun na nangyari talaga ito sa Cebu pero hindi kasi na ano na, na dahil sa paggamit ng app, dahil sa game, tapos hindi ah, hindi kilala or anonymous yung mga nakakausap niya, eh ano siya, sinabihan siya sa kanya na sige nga, subukan mo magpakamatay. Nagpakamatay talaga yung bata.
Oh my gosh. Okay na.
Kaya di ba parang kaya talagang very depressing sa mga magulang yung nangyari na yon.
Napaka. Ay.
Tapos talagang ang tapang, matapang yung nangyaring incident na yun. Dahil kasi nung time ng burol, yung kung ano yung ginamit niyang pseudonym, yun yung nakalagay dun sa ano, yung sa booklet na nililista yung pangalan ng mga dumalaw sa patay, nilagay yun.
Oh my God.
Ah.
Ay, nako. Yun lang ang pwede ko i-comment. Ay, nako. Doc, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa D W I Z.
<laughs> Totoo. Okay, thank you, Ren.
Psychologist si Doctor Camille Garcia.